Tatlong katotohanan tungkol sa tao na kailangan mo tanggapin para maging masaya ang buhay mo, mas mapayapa ka. Number one, hindi mo pwede ipagawa sa isang tao ang isang bagay na hindi naman niya gusto gawin. Pangalawa, hindi mo pwede baguhin ang isang tao. Wala kang powers para sabihin kanino man, sa asawa mo o sa anak mo, "Anak, magbago ka, kailangan ka maging ganto." Pangatlo, hindi ka pwedeng magalit sa isang tao kasi hindi siya yung gusto mong maging siya. Get that? Nanay ka, asawa ka, kapatid ka, inspirasyon ka, nagbibigay ka ng tamang ehemplo. Pero itong tatlong bagay na ito, pagka hindi mo pa rin makita sa mga taong mahal mo, sa kaklase mo, sa mga kaopisina mo, kailangan mo tanggapin. Uulitin ko, kung ayaw gawin ng tao ang gusto mong gawin niya, wala kang magagawa. Wala ka ring powers para baguhin ang isang tao kung ayaw naman niya gawin ang gusto mong gawin. At pangatlo, hindi ka pwede magalit sa isang taong gusto mo maging, pero ayaw naman niya maging yung taong gusto mo siya maging. Think about that.